Ano po to? Uh, tubo S forty na dos yung ginamit natin. Tapos tubular na uh, one media by one media. Tapos one by one yung din. Plaza Project mga boss. Ayan, dito po tayo mag-update ngayon. Ay, mga tropa natin, no? Tinatanggal yung mga scaffold. Meron na tayong ano, mga railings, grills. Ayan na. Naka-frame na po. Naka-framing na yung ating railings dito sa second floor. Safety grills, railings. Ito, nagbibista yung dalawa dito. Si Bartolome at saka si Cielo. Ito, naka-plastering na po yung dito sa side. Tapos yung mga poste, yung pinipinis na ni Pax doon. Ano na po, mainit na. Summer na. Na, mainit na, Bartolome.
Sanay na sa init, boss. Ha?
Ah, ayan, dito muna sila, si Bartolome tsaka si Melvin. Ah, tapos na po yung ginagawa nila doon. Kaya dito muna sila i-assign. Mga pintura lang po. At saka si Master yung nandun sa Kanigwang Project. Ito, railings natin. Gawa ni Buddy.
Ano po to? Uh, tubo S forty na dos yung ginamit natin. Tapos tubular na uh, one media by one media. Tapos one by one. Yung pinaka vertical niya, design niya. Nakapaikot ko yan dyan, no? Tsaka dito. Ayan, no? Safety na. Safety na tayo rito. Hindi tayo mahuhulog. Tapos meron din, din po sila dito. Meron din yan ng mga tubular. Ano, ang kanto ni Pax, oh. Matalim. Na Pax. Diretso. Ayun, panel board natin mga boss. Ah, uh, nilagay ko na. Ito. Panel board. Tapos yung abang sa ilalim, ayan, oh. Para sa ground floor or first floor. Yung mga flexible para sa kanyang wiring. Dito magsisimula yung pinaka-entrada dun sa labas. Yung sa breaker natin. Gumag gumagawa si Buddy ng ano ah. Ng ano yan?
Jig to, patungan sa prefab ko na lang din yun.
Ah, patungan po dito siya mag-frame ng mga grills.
Eh, prefab na lang.
Ah, para madali na.
Oo.
Ito, kanto. Ito yung ginagawa ni Melvin. Dito muna sila masayang kasama si Bartolome na Melvin. Yan, ah, uh, plasterin. Pagkatapos na, pwede na tayo mag-start sa tiles dito. sixty by sixty po yung tiles natin sa wall. Lalagay natin dyan. Tapos maplatata yan, yung ano, sukalo. Tapos waterproofing natin. Kung may leak o wala, bago tayo mag-tiles sa, ano, sa flooring. Kantong mesa. Ginagawa niya, oh. Yung welder natin. Susunod, dito naman. Ito naman dito. Ano na, safety na tayo.
Ano ba di? Hindi na ba makakalabas yung baboy dito?
Ayun na, kahit biik.
Biyak. <laughs> Ayan. Yung daw baboy, hindi na makakalabas dito, ano? <laughs> Ito, tapos na yung ano, yung plastering sa kanto. Kanto na i-pax dito. Susunod naman to. Yan dito. <laughs> Ito, may bagong mason daw tayo. Ito. Ah, sila. Bagong mason ha. <laughs> Yan, tinanggal natin, natin, na natin yung ano, yung forma. Ito sa ilalim. Matibay, tibay na. Yun. Plastering na rin yung sa mga flexible os. So, kanto ni Pax. Na, plastering na rin dito. Kalahati muna. Yung, ano, halanganin, no?
Yeah.
Yung test natin mga boss, hanggang dyan lang, oh. Sabi ni Boss Pugoy. Pero pagka diniretso, pwede rin. Yung plano natin, tatlong tiles lang or apat. Pero kung konti na lang yung diferensya, no? Pwede nang buwan.
Hindi na buyo eh.
Mm.
Pwede na yan.
Tapos nun, dito naman. Plastering nila. Para yung nits natin, pwede nang gibayin doon sa loob. Meron tayong nits doon sa loob ng mga ano, C R. Dito siya yung pinakalikod niya. Kaya kailangan ma-plaster muna po ito. Ayan mga boss. Pag nasa ilalim ka, nasa harap niya, ayan po yung resulta ng ating project dito sa plaza. Sa pinapagawa ni Boss Pugoy. Hmm. Hmm. Ano, extra ka? Gusto mong extra? Ayan ah. Yung viewers natin dito. Tinatanong kung nagpa-vlog po tayo. Ganda na. Tapos papipintura po natin yan. Para lalong gumanda.
Dito sa likod, punta po tayo para mabidyoin natin. Ito, ito pa yung hindi na plastering. Dito sa likod, sa back view. Tsaka dito sa side view. Hindi pa naka-plastering po yan. So, uh, ano pa yan, uh, susunod na po yan pagka natapos na yung sa, uh, sa taas. Tapos yung water line, lilinyanin natin yung papunta dun sa C R, dun sa ano, sa taas. Tsaka yung sanitary, mga pipe dun sa mga floor drain. Tsaka sa, sa water closet, doon po sa butas na yun dadaan yung ating pipe. Ayan, nakabang na po yun dito para sa safety tank. Ay, mga lovers ni Boss Pugoy. Tsaka yung kanyang native na manok. Hmm.
Hello! Welcome back! Hello! Welcome to back!
Ay, mga bata, oh.
Hello!
Oh, shout out!
Shout out!
Mm-hmm.
Shout out po dyan! Shout out! Shout out po!
Uh, ano, si Tulume? Anong gina?
Ano eh, diretang anak, boss?
<laughs> Ayan ah, pina-final paint ko na po yung mga tubular natin para okay na. Kay Tulume. Yes, darling, na Tulume.
Yes, darling.
<laughs> Kaya po tinawag na Tulume ito, lagi natatawag sa asawa eh. <laughs> Pag nagiinuman, lagi tinatawagan ng asawa. Ano ba di? Yung partner mo, si, si, si ano, Tulume. Lagi, lagi tinatawag.
Ay, sa linggo, boss, pwede. Nagpaalam ako, boss. <laughs>
<laughs> Sa Martes. Birthday ni Jeffrey. Doon daw tayo. Ito. Okay na yung taas, oh. Okay na, plastering. Ito yung bagong mason natin. Ah, kumusta yung bagong mason?
Buti po.
<laughs>
Yalas gam, Magsmell. Yalas gam.
Yalas gam.
Magsmell.
Kristo at layun kapurian, Uli ning Lulu Santa Cruz, tinubos me ing yatu.
Pintura na lang to.
Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos.
Okay na, tapos na yan. Ganda. At saka yun dito.
Kayabas na ning aldo ning Sabat, pinali yang pabanglu i Maria Magdalena, Salome at i Maria ima nang Santiago, ban ipuspus da king bangke nang Jesus.
Ayan o, gawa ni Buddy. Grinder na lang po yan, oh. Tapos masilya, pintura, okay. Okay na. Yung dito po ito, dito na lang ginawa. Yung para dito yan.
Abang amananu ning Domingo kanita, kabang saslagunan do, minta ra king kuskusan, kabang dalan ngara king metung at metung, ninu kaya ing makasaup kekatamu, ban ilako ya ing batung makasalabat king pasbul ning kuskusan?
Ah, meron pong ano, may misa po mamaya sa simbahan kaya kaya po medyo ano tayo sa ating ano video. May misa. Tapos yan dito rin, meron din dito mga railings, grills, safety grills.
Inyang lumare la, ikit deng makalako ning maragul a batu, at inyang linub na la king kuskusan, ikit deng metung a kayanakan a lalaki, makalukluk at ibane nang walan at makaimalan yang maong.
Lahat yan gandun po. Ito, ayan.
Mengatakutan la. E kayu tatakut, ngana niting lalaki.
Sa ilalim na lang po. Ah, baka bukas tatapos na po ito.
Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus, ala ne keti.
Ah, okay, ayan. Yung mga tropa po natin, wala na. Umalis na po.
Sinubli neng mebie.
Yan si Mark naglilinis na.
Uwe ing lugar yung nukarin de binili. Inya mu na kayu at i Pedro kang Pedro, at karing aliwang alagad.
So ayan mga boss, yan ang update natin dito sa Plaza Kaingin Project.